Delikado at masama nga daw itong ginawa ni Bronny James ayon yan sa maraming fans. Pero bago nga natin pag-usapan yan ay ito muna ang former Lakers player na si Lonnie Walker. Kung saan mga idol, sinabi niya nga na ang kanyang teammate nga daw na si Cam Thomas ay alam niya na talaga namang maganda ang ilalaro laban sa Los Angeles Lakers. At ang rason na kanyang sinabi mga idol ay dahil nga daw drop coverage ang depensa ng Lakers sa pick and roll. At kapag nga daw drop coverage ang inilaro mo, ang idinipensa mo sa three level scorer na kagaya daw ni Cam Thomas, ay talaga naman daw na mas nagiging madali na ang laro ng basketball para sa kanya. Pakinggan niyo to mga idol.
Was it kind of for the whole group?
Oh, very contagious. I mean, I called it before we played this game. You know, when you play a drop against a three-level scorer like him, um, the game gets real easy.
Kaya't nang mapanood nga ito ng maraming Lakers fans mga idol itong interview ni Lonnie Walker ay talaga naman kanilang sinisi si Darvin Ham sa lack of adjustment nga daw mid-games or in-game mga idol. Dahil nga daw nakita niya na na si Cam Thomas umiscore ng double digits in the first quarter, pero ganun pa nga rin daw ang kanyang depensa. Ganun pa rin ang game plan ng Lakers, kaya naman all throughout the game mainit etong si Cam Thomas. Anyways mga idol, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Bronny James kung saan mga idol sinabi ng maraming fans na delikado nga daw itong kanyang ginawa. Wala sa laban kasi nila against sa Arizona State ay talo itong kanyang kupunan, eighty-two to sixty-seven. Pero all around game ang kanyang tinala mga idol at unti-unti na ngang bumabalik ang kanyang magandang paglalaro. seven points, limang assists, apat na rebounds mga idol in twenty-five minutes of playing time. At matapos nga ng kanilang paglalaro mga idol ay ginawa ito ni Bronny James on his way back sa kanilang locker room. Well, it looks like tumama nga ang ulo neto ni Bronny James mga idol sa dingding netong papunta siya sa locker room. Ah, sabi ng fans, delikado nga daw ito nang dahil eh, bay kagagaling nga lang daw sa hindi magandang pangyayari itong si Bronny, tapos ganito na ang kanyang ginagawa. Yung iba naman sinasabi sa sobrang athletic nga daw, abay tumatama na daw ang ulo kung saan saan. Pero may mga nagsabi rin naman mga idol na niloloko nga lang daw ni Bronny James ang maraming fans, kumbaga pinaprank, nang dahil hindi naman daw talaga tumama ang ulo neto ni Bronny James at hinampas niya lang yung pader at umakting nga lang daw itong si Bronny na tumama ang kanyang ulo. Kaya naman tiningnan natin ulit mga idol ating in slow motion na at tama nga ang maraming fans mga idol na hindi nga talaga tumama ang ulo ni Bronny James. Kitang-kita nga talaga na hinampas niya lamang ito ngang pader at umakto lang na tumama ang kanyang ulo. At sinabi rin ng maraming fans mga idol na ginagawa rin daw nila yan nung sila'y nasa high school sa Amerika. So niloko lang pala mga idol, pinag-alala lang ni Bronny James ito ngang mga fans sa kanyang ang ginawang ito. Anyways mga idol, si LeBron James nga ay napatweet at muntika na nga daw siyang mapaiyak sa sinabi ng kanyang nanay. Sabi daw sa kanya, you know how amazing this is. Katabi niya daw yung kanyang anak habang pinapanood ang kanyang apo sa T V na walang iba kung hindi ito ngang si Bronny James.